Topic natin, paano magkaroon ng maputing kutis, mapulang pisngi sa murang paraan. Gusto natin magkaroon tayo ng kutis porselana. So makinis, di ba yung porcelain, napakakinis nun, pero maputi. Tapos mamula-mula yung inyong pisngi. Gamit lamang yung mga things dun sa inyong kitchen o dun sa inyong mga gamit panluto o kaya yung mga nandyan lang sa mga grocery sa murang paraan. Pero kailangan masipag tayo. Meron tayong routine, araw-araw natin gagawin. At may basic steps to na madali lamang. Gagawin nyo sa umaga at saka sa gabi bago matulog. Number 1, kailangan malinis ang ating muka. Siyempre, tatanggalin natin ang makeup. Huwag tayong matutulog nang napakarumi ang mukha natin. Galing tayo sa labas, hindi man lang tayo naghilamos o nilinis yung ating mukha. So, ang first step, tanggalin o i-cleanse ang ating mukha. Pangalawa, maglagay ng moisturizer. Murang moisturizer pwede din. Hindi kailangang mahal. Number 3, kung aalis sa araw, maglagay ng sunscreen, sunblock para hindi magkaroon ng mga wrinkles at age spots kapag umidad-edad tayo. Number 1, mura lang to. Yung langis ng nyog na mabibili natin dun sa palengke natin. Bumili tayo ng nyog, 35 pesos lamang. Tapos ipakayod nyo, lagyan ng tubig na mainit, pigain, ilagay sa isang kasirola, mahinang apoy at makikita nyo kusa nang lalabas yung oil nun. So, alam nyo ba, maganda para sa kutis ang coconut oil o ang langis ng nyog. Mura pa kasi anti-inflammatory to, antioxidant pa, tsaka pag meron kayong sugat, nakaka-heal yon o nakakagamot. Pantanggal ito ng makeup, kumuha lamang kayo ng cotton balls at ipahid para tanggalin lahat ng mga dumi-dumi sa inyong mukha. Marahan lamang at gaganda na ang inyong mukha. Yan ho ang ginagamit ng mga dalaga nung araw para kutis porselana sila. Bukod dun sa langis ng nyog, pwede yung olive oil na gagamitin nyo pangluto. Basta magtabi lamang kayo ng konti sa isang malinis na lalagyan para yun na yung gagamitin nyo sa paglilinis ng inyong mukha. So maganda din ang mga oils. Number 2, kailangan maghihilamos tayo umaga pagkagising. Isabay nyo na dun sa pag-shower nyo at sa gabi din. Kung nagsha-shower din kayo sa gabi o naliligo sa gabi, kailangan naghilamos din tayo or naghugas ng mukha. Isama nyo na ho yung inyong kilay at saka yung inyong pilikmata para hindi tayo tubuan ng kuliti. Kaya nagtataka kayo, bakit nagkakuliti? Bakit nagkaroon ng pimples? Bakit nagkaroon ng acne? Kasi Hindi malinis yung mukha. Tandaan nyo, oil plus bacteria plus dumi equals pimples, acne, at kuliti. So, iwasan natin yan. Number 3, gumamit ng moisturizer. Kailangan talaga to. Favorite ko to. Itong moisturizer. Kahit ho yung nakasachet, kung konti lang ang budget nyo, paunti-unti ang bili. Yung isang sachet, ilang araw nyo nang gagamitin yon. Ilalagay nyo moisturizer, pagitan ng mata, noo, kasi yan yung madalas kumulubot, tsaka kung saan kayo ngumingiti dito sa part na ito. Bata pa, simulan nyo na, teenager pa lamang kayo. Tapos, pag bagong ligo kayo, maglagay ng lotion sa buong katawan. Kasama ang leeg, mga braso, lalo na yung ating mga kamay, tsaka legs, para pagtanda ninyo, hindi kayo kulubot. Number 4, bago lumabas ng bahay sa araw, maglalagay tayo ng sunblock o tinatawag na sunscreen, minimum SPF 30 pataas. Meron na ho ngayon SPF 50, hindi siya malagkit. So, anti-UVA at anti-UVB na yon. So, ang araw kasi yun ang dahilan ng pagkakaroon ng mga pula-pula o kaya itim-itim doon sa ating mga kutis at saka nagkakaroon din ng wrinkles o mga kulubot. So, iwas tayo sa araw. Kung kailangan magpayong o kaya magsombrero, gawin natin. Number 5, huwag nating hayaang ma-dehydrate ang katawan natin. Uminom tayo ng 8 hanggang 12 basong tubig doon sa waking hours ninyo. So, kung 12 hours kayong gising, doon kayo iinom ng isang baso kada oras or kaya half glass every half hour. Kasi, hindi ba pag dehydrated, kulubot at may wrinkles ang ating mukha. Number 6, alam nyo ba na ang mga isda, prutas, gulay ay maraming antioxidant? So, kailangan nyo yan para sa inyong magandang kutis. Mura lang po kung ano po ang napapanahon na prutas at gulay, yun ang kainin natin. Maliligo palagi kasi kailangan nyong mag-shampoo. Pag marumi ang buhok, pwedeng mag-cause ito ng acne at saka ng pimples kasi pupunta dun sa kutis ninyo pag touch ng buhok sa inyong muka. Tapos, wag masyadong mainit. Bilisan lang ang pagligo, 3 to 5 minutes, wag nagbababad sa tubig kasi natatanggal yung mga natural oils pag naligo tayo ng matagal. Kailangan yung mga singit-singit, yun po yung sinabon at binanlawan natin para maiwasan yung body odor.
Pag oily ang scalp nyo, mag-shampoo. Kung kailangan everyday, yun ang kailangan natin kasi pupunta nga yung mga mikrobyo dun sa ating kutis at lalaban ang ating punda ng unan at least once a week kasi doon naiiwan yung mga bacteria. Basta tandaan nyo, oil plus bacteria plus dumi equals pimples, acne, at saka kuliti. So, para maiwasan yan, di ba, conscious tayo eh pag meron tayong mga yan. So, kailangan iniiwasan yan. Number 8, ehersisyo. Kailangan nag-walk-walk tayo para yung oxygen ay umikot sa buong katawan natin habang nag-exercise tayo. Kung pwede sana 8 hours of sleep, 7 hours, 6 hours, pwede na din. Kasi para mag-rejuvenate ang ating mga cells, ma-heal siya. Number 9, iwas talaga sa araw kasi yung araw ang nagko-cause, yung mga ultraviolet rays, yan ang nagko-cause ng wrinkles at saka mga age spots, lalo na pag edad natin. Iwas tayo dyan. Huwag na rin tayong manigarilyo kasi yung mga selula natin, pumapangit, namamatay kapag nag-smoke tayo. Kasi meron nga yung oxidative stress dun sa ating mga kutis. At number 10, kailangan yung mga prutas, gulay, mayaman sa vitamin C. Yan talaga, punong-puno. Vitamin A, C, and E mula sa prutas at gulay. Lagi kong dinidiscuss yan. Tapos, ang mga murang source ng collagen. I-search nyo lang po, murang collagen ni Doc Liza Ong sa YouTube. Chicken, yung sabaw ng manok, isda, at saka baka, o yung mga buto-buto. Kasi yan ang source ng murang collagen. Isama nyo na po yung paa ng manok. So, pwede nyong i-adobo yan. Magpaluto kayo dun sa nanay ninyo. Bukod pa sa mga sari-saring mga gulay, prutas, gaya ng mga saging at lahat ng berde, at saka orange at saka red na gulay na makikita nyo. Kasi kailangan natin vitamin A, lahat ng vitamin B, bukod pa dun sa antioxidant natin na A, C at E. Nakakatulong din ho yung isda kasi yan ang source, tsaka yung itlog, yan ang source ng vitamin D at saka vitamin K. Tubig po ang pinakamagandang iinumin, wag na po yung mga matatamis, pero pwede rin tayong uminom ng sabaw ng buko, kasama ho yan sa binilang natin na 8 glasses a day, o kaya naman yung sari-saring napapanahong murang prutas, pwede niyong gawing juice. Lahat ho ng bitamina, mineral na kukuha sa gulay at prutas. So, gusto natin magkaroon tayo ng maputing kutis, mamula-mulang cheeks, at saka makinis. Porselanang kutis, ika nga, glowing pag nakita tayo ng ating mga kaibigan. Salamat.